Ayan, dumating na naman yung NexGard ninyo, oh. Para ngayong buwan. Kita nyo yan? Buksan natin. Ayan. Para ngayong buwan. So, ayan, mamaya ko na ipapainom. Isasama ko na lang sa pagkain nila. At busy, oh. Pagod. Pagod magpasaway. Ayan, oh. Mga pagod magpasaway. Di mo naman hinihimay eh. Sinisira mo eh. Ikaw talaga, Siopaw. Ikaw na maghimay. Ikaw na maghimay. Nakakainis na. Kulit ah. Naghihimay ako ng malunggay eh. Ang kulit mo. Ka. Haba. Alam mo namang may dadaan dyan eh. Galit-galit ka. Huwag ka magalit. Huwag ka maingay. Di ka ba nahihiya sa kapitbahay? Maingay ka? Ba, ba, maldita. Aba, ba, maldita. Eh, maldita ka. <laughs> Sisilip-silip ka pa. Tsuka-tsuka ka. Tsuka yan. Silip-silip pa yan. Tagahaba, susunod ka na. Kaya papatuyo na si Pongging. Sunod ka na, ha? Bait-bait niyang paliguan ni. Kabait paliguan ni Clover Bird. Di yan umiiyak. Di yan iyakin. Di ba hindi ka iyakin? Oh, hindi iyakin yan. Ayun si Pau Pau, oh. Oh, may bago kang pagkain. Kasi ayaw mo na ng pagkain mo. Hindi na daw siya kitten. Hindi ka na kitten? O, ayan, may bago kang pagkain. Kain ka niyan, ha? Excited? Excited ang Pau Pau? May pang-adult na pagkain ka na. Adult na daw siya, oh. Hindi na siya kitten. Wow! Ang tutyal naman ng bebeng yan. Yummy, yummy ng food. Wow! May Royal Canin din, pero pang-adult na. Hindi ito yung katulad kay Kisame na pang maintenance. Magkano to, be? Teka.
Ito, 1.4.
Wow.
Ito, 220.
Ah, mahal naman yan.
Ito pwede to kay Kisame. Urinary to.
Ayan, may bago ka ng food. Oo, gusto mo yan?
Okay.
Oy. Mahal naman pala. Mahal ng bagong food mo, ah. 1.4. 1.4 tong Royal Canin. Mas mahal pa dun sa kay Kisame. Ito medyo mura-mura. Yan oh. Huh? Parang si Cebu oh. Si Cebu. Parang si Cebu ang model.
Sorry pa. Harang kasi yung paa mo eh.
Happy ikaw? Happy yan? Happy yarn. May bagong food. Tikman mo tong mura-mura para dito na tayo pag nagustuhan mo. Choosy ka eh. Oh, oh, oh. Agtilig lang si Mama. Andyan na ang Pau-Pau. Nasa taas na naman ang Pau-Pau natutulog o sa dati niyang kulungan oh. Lundo na yan. Bigat ka na eh. Hindi mo na bagay dyan sa kulungan. Diyan siya natutulog kasi kinukulit siya ng mga yan oh. Kinukulit siya ng mga yan. Lalo na yung habangbang na yan. Makulit yan eh. Andiyan ka na naman sa taas ng upuan. Huwag kang iihi dyan ha. Huwag iihi. Doon sa labas. Sagot ka pa ng sagot. So, ayan. Tapos na tayong magdilig. Magdilig. Doon naman sa labas. Ingay-ingay mo. Nagdidilig nga ako eh. Ano ba yon? Yung ating gumamelan, di na umasenso. Oo. Makulit ka, sinisira mo yung mga halaman ko. Bahala kayo dyan.
Ayan siya ba, oh, nanghihingi na naman ng pagkain ah.
Dito na kami sa
Pagkatapos namin kumain, ang ulam namin ay isda na may itlog.
loob. Mga ka-Jun, Tagpi, asan ba siya?
<laughs> Isda na may itlog.
Ayun. Tara na, halika na dito.
Pero ang mga doggies, may chocolate.
Sunod ka na sa akin.
Basta may chocolate at treats ang mga doggy. Oh, ayun oh, may mga treats. Dami niyong treats.
Uy, halika na dito.
Pero ang ulam namin, itlog at fish da.
Tampo na ata.
Ito ang sausawan. O, tapos nanghihingi ka pa. May dog food naman ah. Hindi nyo naman cheat day ngayon.
Yung mga puppies, mga ka-Jun, tahimik sila.
Baba na dyan.
Tagpi!
Iingi-ingi ka na naman. Ingi-ingi yan. Ang nguso oh, namumula na oh. Uy, iiyak na yan.
Ayun na siya, mga ka-Jun.
Uy, iiyak na yan. Kawawa. Walang treats.
So, yung mga puppies tahimik.
Walang cheat day. Walang table food. Eh, wala.
Sabi siguro ang tagal ni Lolo Joey.
Hindi nyo cheat day ngayon. Kaya wala. Alit. Wala. Walang cheat day ngayong gabi. Ayan, nagtatrabaho pa si ate. Oh. Wala, walang cheat day. Walang table food.
Hindi din alam nandito na ako.
Hindi kayo kakain ng fish.
Ayun si Bunso. Lumingon kagad.
Wala, hindi kayo kakain ng fish.
Ang galing ni Bunso.
Ang Choco. Ay, stress na stress yan ah. Nakabangs ang Choco. <laughs> Ganda. Ganda ng Choco. Nakalpit niya. Sino nagupit sa'yo, ha? Sino? Palo ni Mama. Sino? <laughs> Sino nagupit sa bebe? <laughs> Choco! Ay, kaganda-ganda naman yan, oh. Bagong groom na naman yan. Ay, kaganda-gandang kalbo. Si anak. Si anak. Mga dagol. Kahit anong exhibition mo dyan, Clover. Mainit pa. Mainit pa ang siopaw. Ito. Yummy. Choco, oh. <laughs> Magpapalamig ako para sa inyo. Oh, ligo-ligo. Ayan si Haba, oh. Pumayat na ang habangbang. May sakit kasi yan eh. Payat na yan. Payat na ang bangbang ko. Wawa yan. Payat. Pumayat na yan. Payat na. Nagkabaywang na yan. Babad mo na sa shampoo ha, para mawala yung itchy-itchy ha. Tingin ang tit. Healthy naman ang tit oh. May tartar konti. Diyan lang. Babad mo ng saglit ha. Ayan yung kinalbo ko sa kanyang kati-kati. Tapos, yung ito niya, medyo pilay-pilay. Di ko alam kung bakit. Ano ba yan? Ba't pilay-pilay ka? Meron siyang kagat. Ayun. Sa pagkakamot mo yan, ano? Pinakamot mo kasi. Patingin pa. Ayan, oh. Masakit siguro yan.
Kawawa naman tong si Habangbang. Gupitan natin yan para hindi umabot yan sa balahibo mo. Ha? Gupitan natin ng konti balahibo mo, ha? Kapal kasi eh. Yan, gupit na natin yung banda dyan. Yan. Para hindi aabot dyan sa mga kagat mo. Siguro makati kaya alos kagatinan niya pagka kumakamot. Bad naman. Ba't mo yan kinamot? Maya na balnaw. Babad muna ng shampoo. Bait yan. Babad ni mama yan. Ang ears mo napaka-healthy. Tapos yung katawan mo naglalagas ang balahibo. Oh, numipis na yung balahibo mo. Oh, wait na lang.